Like nandito no kaliwa.
Hello everyone, welcome to my vlog for today's video. So ayan guys, ano, uh, labas naman ulit kami pag may time. So ayan, kain kami sa MAPLE Resto Bar. So ayan po, samahan nyo kami. Ayan. Mm. Napakabilis lang ng biyahe namin. Sentro na agad kasi. Tapos ano, malapit lang din yun dun sa Grandoya. Kinainan namin nung ano, Monday. So ayan guys. Walang nag-treat or treat. Trick or treat ngayon ah. No?
Wala dito eh. Nasa sementeryo lahat dito eh.
Hindi, kanina siguro sa mga malls.
Na?
Sa mall yun.
Oh, sa mall sila lahat eh.
Oo.
Nasa mall.
Pero yung kagabi, ano,
Yun yun, dun sa ano, matanda. Nakatira.
hindi yung puti na sasakyan. Tinitingnan tayo kaso siguro nahiya na. Dahil ano, nasa labas na tayo lahat. Na ano nilang paalis. Ayan, hindi na sila nag ano. Dahan-dahan eh.
Dapat pala, may, la- may patungan ka.
Binuksan pa yung bintana. Dapat pala nilagyan natin dun sa labas.
Lalagyan ng patungan tapos merong lagayan.
Kasi yung mga sasakyan na dumadaan, <laughs> sasakyan kasi sila eh.
Oo.
Siguro nahihiya.
Nahihiya.
Kaya nga sabi nila sa sunod daw, ano, ilalagay doon sa labas.
Next year, ganun.
Ah.
Oh, next year pwede naman.
Maglalagyan ng patungan sa labas.
Tapos lalagyan ng nakakabiti na ano.
Tapos lagyan mo ng kabiting paniki.
Sabi ni Bunso,
<laughs> Lalagyan ng ano doon.
Next year ilalabas niyo kasi.
at least may idea.
Mga bitin-bitin na paniki kung ano-ano.
May idea na, oo.
Tapos lalagyan lang doon sa ano ng basket.
Hindi niyo pa alam eh.
Ayan.
Hindi natin alam eh.
So, ayan. Lapit na tayo sa Yacht Club.
Ano talaga.
Yung mga dumadaan sa sasakyan kasi,
Wait, saan ba tayo pupunta?
Ah, MAPLE daw.
hihinto kasi yung tita.
Ha?
Sa MAPLE.
Ihinto kasi pag dumadaan yung mga sasakyan, hihinto.
Ah, dito. Ngayon ang opening ah.
Sa MAPLE ulit. Sa Ma- MAPLE ulit tayo kakain. Baka mamaya pagkatapos kumain. Oo nga no, di ba sabi uno?
Hmm.
Baka ano, maganda dyan.
Akala ko ba si Kuya Bert ang mag-ano na sa opening?
Oh, oh.
Kakain muna.
Naka-video ako ngayon.
Iit muna.
Hmm.
Ganda, oh.
Ah.
Hindi ako pa na may lupa. Kaya hindi ko dinala.
Wala pa naman ah. Sabi ngayon, uno.
Wala pa nga.
Hmm, bakit wala pa?
Sa November pa yan, sa December pa yan, tita.
Hindi pa. Nagahol siguro sa ano.
Oh,
Sa
Wala ko,
ganyan.
oras.
ginagawa pa yan.
Sarado pa.
Hindi pa.
Malulugi sila, December na. Malapit na.
Hindi, ano pa lang naman eh.
Ay, kinulong muna.
Kukulungin pa yan.
Yan naman hanggang January eh.
Hanggang January yan, tita.
At saka baka hanggat kumikita yan.
Oo, basta kumikita, hindi pa magsasara yan. Magsasara yan, mga Mayo na yan, April. Pag baka pag kumikita pa ng April yan, hindi yan magsasara.
Bagay. Bagay laging sinasakayan na. May pumupunta eh.
Kikita yan.
Eh, hindi sasara.
Ako, basta kumikita.
Ah, so ayan guys.
Baka hanggang ano yan, basta kumikita daw.
Kasi ano,
Kumikita yung peryahan eh.
nagtatayo ng bazaar.
Hindi na kumita, sarado na.
Ako, ano pa tayo sa stoplight?
Doon sa inyo, sa Bignay, may perya na naman. Na tita, no? Sa inyo. Sa Bignay, napunta ka rin na tita sa Bignay dati.
April yun?
Kay, kay Nintong napunta kayo. Tita.
Hindi.
Ah, hindi ka napunta, tita.
Wala naman eh.
Ah, doon?
Pag April lang siguro. Hindi, hindi ako na, hindi ko alam kung saan doon.
Ah.
So ayan, may stoplight kasi. Ayan guys. Palibhasa mabilis lang ang biyahe dito kaya kahit bigla-biglaan kung anong oras makapagplano. Nalalabas-labas. Tapos napakabilis lang. Medyo ano madilim dito sa part na to kasi wala pang mga gaanong establishmento na naka ano. Ah, eh ano pala to? Yung sa may ilog ba? Ayan. Mas ma ano dun sa mas masaya dun sa may tabing dagat eh. Paggabi, no?
O, siyempre, may bar eh.
Mm.
Maganda talaga sa tabing dagat, tita.
Hindi pa tayo nakakapunta ng gabi nung ano. Doon sa may tabing dagat.
Hindi ka, ayaw mo eh. Kami ni tito nakapunta.
Si J P ni
Pumunta kayo?
Hmm.
Dodong yata nun tayo mag-ano.
Mag
Kami hindi, ako pumunta ako talaga.
Doon sa ano ah, bar.
Eh, ayaw nyo eh.
Eh, noon pa. Ngayon.
Mm.
Hindi naman December nun eh.
Hindi ka pumunta eh.
Nitong bago na.
Mailaw na ba yun? Mailaw na doon.
Mm. Mm-mm.
Ayaw mo eh.
Hindi naman yung tinatanggalan ng ilaw eh.
Tinatambayan kasi hindi pwede tanggalan ng ilaw yun.
Mm.
Tinatambayan yun eh.
So, ayan guys. Parang sa ano yun oh.
Ayan.
Uncle John's.
Yung Uncle John's.
Yeah.
Medyo malayo-layo din pala. Naka six minutes na tayo. Mula dun sa may guardhouse. Ay, ano, sa may ano. Sa may guard. Mula sa may guard ako eh. Sabagay mabagal yung takbo natin.
Hindi na mabili.
seven minutes na oh. Na-stoplight pa tayo.
Ito. Yung Katoliko, no, may ano din. Ilaw. Simbahan na Katolik.
Ayan, ayan na, MAPLE na tayo.
Katoliko yan, tita.
Malapit na.
Ito yung building na itong nakikita doon sa Kalayaan.
Ayan guys.
Ayan, tita. Ayan na, yung building na yan.
Start dun sa may ano.
Ayan yung nakikita sa Kalayaan. Itong building na ito.
seven minutes.
MAPLE pala.
Oo, dito tayo sa Maple.
Itong nakikita doon sa Kalayaan. Ito yun eh.
Ayan, kain.